Lahat tayo ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita ng interes sa mga babae, pero hindi lahat ng galawan ay effective. Kung gusto mong magtagumpay sa pag-attract ng mga babae at magkaroon ng genuine connection, may mga simpleng steps na makakatulong. Hindi laging kailangan ng sobrang effort, basta tama ang timing at natural ang galaw mo. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano magpakita ng interes sa isang babae nang hindi mukhang pilit o desperado. Matutunan mo ang mga galawan na magpapakita ng confidence at hindi magpaparamdam ng pressure at malalaman mo kung paano makapag-set ng tamang mood para sa inyong interaction. Number 1, targetin mo yung mga babaeng sumasama agad kapag inaya mo. Kapag naghanap ka ng babae na madaling sumama, hindi mo na kailangang mag-alala kung maghahanap siya ng excuses. Ang mga babaeng madaling mag-yes kapag inaya mo ay mas open at relaxed sa mga spontaneous plans. Ang mga ganitong babae ay usually hindi mahirap kausap. Kaya't kung makikita mong nagbabalak siya mag-enjoy, malaki ang chance na mag-work ang mga galawan mo. May mga babae kasi na mahirap imbitahan, pero may mga taong gustong-gusto nila ang mga relax na plans na hindi mahirap gawin. Halimbawa, kung inanyayahan mo siya ng "Tara, dinner tayo mamaya," tapos bigla siyang nag-yes without hesitation, ito ay isang clear signal na may interest siya. Hindi ibig sabihin nito na lahat ng babae ay ganito. Dapat marunong kang magbasa ng body language at tone ng babae. Kung medyo alanganin siya o nag-aalangan mag-yes, mararamdaman mo na hindi pa siya ready. Kaya't mahalaga ang mag-focus sa mga babaeng game at hindi pressure. Kung mabilis siyang mag-react positively, ito na ang pagkakataon mo. Huwag kang matakot mag-approach ng mga babaeng hindi mo pa kilala basta't positive ang vibe. May mga babaeng gustong makakilala ng bagong tao o gustong mag-explore at kung ito ang makita mong sign sa kanya, pwede mong ituloy ang imbitasyon. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong mag-splurge o magtago sa pag-iimbita. Ang focus ay hindi sa grand gestures, kundi sa pagiging natural mo at kung paano mo ipapakita sa kanya na ang gusto mo ay mag-enjoy ng sabay. Number 2, ayain mo makipag-date at bumili ka ng hard na inumin. Kapag nagsimula na kayong magkita, ang susunod ay ang mag-set ng tamang atmosphere. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o pumunta sa isang high-end na restaurant para mag-enjoy. Minsan, ang simpleng bar o cafe ay pwedeng maging perfect na setting para sa inyo.
Kung bibili ka ng inumin, piliin mo yung bagay na magbibigay sa inyo ng relaxing vibe. Kaya't ang mga hard drinks tulad ng beer o cocktails ay maganda dahil ito ang nagpo-promote ng chill na mood. Hindi kailangan magmadali o magpanggap. Ang mahalaga ay mag-enjoy kayong dalawa at walang pressure. Halimbawa, kung pareho kayong mahilig sa mga cocktails, i-offer mo sa kanya ang paborito niyang drink at makikita mo kung paano siya magre-react. Kung masaya siya at relaxed, magaan na ang flow ng usapan at magkakaroon kayo ng chance mag-bond over a drink. Tandaan, ang purpose ng inumin ay hindi para malasing siya o magmukhang desperate ka, kundi para magbigay ng comfy na space kung saan magkakaroon kayo ng magandang conversation. Kung natural at magaan, ito ang magbubukas ng opportunities para mag-open up sa isa't isa. Hindi mo kailangang maging fancy o gumawa ng anything extraordinary. Ang importante ay magpakita ka ng interest sa mga maliliit na bagay, tulad ng pagtangkilik sa mga gustong gawin ng babae. Halimbawa, kung ang babae ay mahilig sa beer at siya ang mag-suggest nito, ipakita mong nakikinig ka at gusto mong maging comfortable siya. Kung alam mong siya ay relaxed at enjoy, dun mo na pwedeng simulan ang deeper conversations kung saan hindi kayo nagsasalita lang tungkol sa work or hobbies, kundi sa mga personal na bagay na magpapalalim ng connection nyo. Number 3, kapag nalunod na siya sa alak, tirahin mo agad ng pangmalakasang galawan. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga ang tamang timing. Kapag naramdaman mong relax na siya at medyo tipsy, this is the perfect time to test the waters. Hindi ito tungkol sa pagiging aggressive, kundi tungkol sa tamang galaw at timing. Kung nakikita mong comfortable siya at wala siyang resistance sa iyong mga galawan, pwede mong subukan na maging mas subtle sa pag-approach. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi kailangan ng physical moves agad. Maari ka munang mag-set ng deeper emotional connection. Laging tandaan, hindi ito tungkol sa conquering, kundi sa pagbuo ng natural na closeness. Habang nag-uusap kayo, makikita mo kung ang babae ay komportable na sa iyong company. Kung may pag-aalinlangan siya, hindi mo kailangang mag-push. Halimbawa, kung ikaw at siya ay naglalakad papuntang bar exit at nakita mong siya ay hindi na nahihiya o may awkwardness, pwede mo siyang hawakan ng natural. Huwag mong gawing matindi o mabilis ang galawan. Ang tamang galaw ay iyong pagiging calm at relaxed. Ang mga subtle na gestures tulad ng paghawak sa kamay o bahagyang tapik sa balikat ay magpapakita ng interest at pagiging gentleman.
Hindi mo kailangang maging super aggressive. Sa halip, ipakita mo sa kanya na comfortable siya at hindi siya nararamdaman na pinipilit. Kapag ang galawan ay tamang-tama at hindi pilit, makikita mo na magaan ang atmosphere at mas magiging open siya sa'yo. Hindi kailangan ng lakas o kahit anong bold moves, kundi mag-focus sa timing at sa level ng comfort niya. Kung makita mo na may nagbabago sa body language niya, naging relaxed, hindi nag-aalangan, pwede mong ituloy ang pag-engage pero palaging may respeto sa kanyang comfort zone. Ang key dito ay hindi magmadali, kundi maghintay na maging natural ang flow ng conversation at interaction. Number 4, ipakita mo na marunong kang makinig. Isa sa mga pinakaimportanteng galawan para magustuhan ka ng babae ay ang pagiging mahinahon at matiyaga sa pakikinig. Laging tandaan, hindi lahat ng babae ay naghahanap ng lalaki na magaling magbigay ng advice o magpatawa. Kadalasan, gusto nila ang isang partner na marunong makinig at magbigay ng space para magsalita. Kung gusto mong magkaroon ng deeper connection, maging open sa kanyang mga kwento. Magandang approach ito dahil hindi lang siya nagiging komportable kundi nararamdaman niyang may malasakit ka sa kung anong kanyang nararamdaman. Sa isang pag-uusap, hindi laging kailangan na ikaw lang ang nagsasalita. Ipakita mo na ang opinyon at mga kwento niya ay mahalaga. Halimbawa, kung nagkukwento siya ng kanyang karanasan sa trabaho o mga personal na bagay, huwag mong gawing biro o i-minimize lang ang sinabi niya. Ipakita mo sa kanya na seryoso ka sa kanyang mga kwento at nagsisilbing sounding board ka para sa kanya. Ang ganitong galawan ay magbibigay sa kanya ng tiwala at magpapalalim ng inyong relasyon dahil ipinapakita mong interesado ka sa kanyang mundo, hindi lang sa iyong sarili. Kapag natutunan mo itong galawan, mas magiging genuine ang inyong relationship dahil malalaman niyang hindi lang siya isang object o goal para sa iyo, kundi isang tao na may sariling mundo at halaga. Kung mararamdaman niyang binibigyan siya ng respeto at pansin, magkakaroon siya ng mas mataas na pagtingin sa iyo at mas magiging open siya sa pakikipagrelasyon. Kung may sinasabi siyang bagay na importante sa kanya, hindi mo siya dapat i-cut off agad, kundi maglaan ka ng oras at pansin para talagang makinig at magbigay ng tamang reaksyon.
Number 5, huwag kang magmadali. Ang pinakamahalaga sa lahat ng galawan na ito ay ang hindi pagmamadali. Ang mga babae ay hindi agad-agad magbibigay ng kanilang full attention o affection, kaya't ang susi sa pagiging successful sa mga galawan na ito ay ang patience. Hindi mo kailangang maging sobrang aggressive o pushy para makuha ang kanilang atensyon. Ang tamang timing ay mahalaga. Kung alam mong ang babae ay hindi pa ready, hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay. Huwag kang magpadalos-dalos at maghintay na maging natural ang lahat. Kapag masyado kang nagmamadali, baka magmukhang desperate ka o pilit na pilit. Hindi ito magandang senyales para sa isang babae. Ang pinaka-effective na galawan ay ang pagiging chill lang at natural sa interaction. Kung magaan lang ang mga bagay at hindi mo siya pinipressure, magkakaroon ka ng mas magandang chance para magtagumpay sa pag-attract. Laging tandaan, hindi mo kailangan pilitin ang bagay na hindi pa ready ang isang tao. Kung natural at magaan ang lahat, doon mo makikita na may magandang outcome ang inyong interactions. Ang pinakamahalaga ay ang mag-focus sa mga genuine connections at hindi sa pag-push ng anumang bagay. Ang mga galawan na nabanggit ay hindi para maging manipulative o pilit. Ito ay mga natural na paraan upang maging confident at maipakita ang interes na may respeto sa babae. Hindi mo kailangang maging perpekto o maghanap ng mga sobrang grand gestures. Ang mahalaga ay maging totoo sa iyong intensyon at ipakita sa kanya na interesado ka sa kanya bilang isang tao, hindi lamang sa superficial na level. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.